Si Danise Julia ay naging usap-usapan bago matapos ang taong dalawang libo at dalawampu't apat. Ang dalawampu't isa anyos na singer-songwriter ay isang umusbong na Pilipinang mang-aawit. Kamakailan lamang, matagumpay niyang isinagawa ang isang konsyerto noong Disyembre labing-apat na napinamagatang Sweet Nothings, The Danise Julia Experience sa New Frontier Theater. Gayunpaman, napasama si Danise sa mga usap-usapan online matapos makita ng netizens ang pahayag ni Beach Pascual tungkol sa nakaka-stress na karanasan niya sa team ng mang-aawit. Danise Julia. Si Danise Julia ay isang baguhang mang-aawit at songwriter na kilala sa kanyang morenang ganda at soulful na musika, R at B. Sa isang panayam ng Bandwagon Asia, sinabi ni Danise na ang mga R singers ang nagsilbing inspirasyon niya. Lumaki siyang nakikinig sa mga kanta ni Beyonce, Aaliyah, at Tamia N V N B. Ang kanyang kanta na N M B ay naging viral hit sa TikTok. Patron Saint of Situationships. Sa isang artikulo sa Artlos, Z, tinawag ng kanyang mga tagahanga si Danise bilang Patron Saint of Situationships, TikTok. Tinatangkilik ng kanyang mga tagahanga ang kanyang musika at ang kanyang masaya at candid na mga video sa TikTok. Sweet Nothings. Ang kantang Sweet Nothings ni Danise ay tampok si J C, ang A C C King ng Pilipinas, paglabas sa Z. Lumabas na si Danise sa iba't ibang programa sa telebisyon. Noong Disyembre labinlima, nag-perform siya sa All Out Sundays. Konsyerto. Noong Disyembre labing-apat na, ginanap ni Danise ang isang konsyerto na pinamagatang Sweet Nothings, The Danise Julia Experience sa New Frontier Theater. Sa isang post sa Instagram, ibinahagi niya ang kanyang damdamin tungkol sa konsyerto. Ang konsyertong ito ay hindi lang basta palabas, niligtas ako nito. Ang taong ito ang isa sa pinakamahirap sa buhay ko. Hinarap ko ang pagkawasak ng puso, matinding pagkabalisa, at mga araw na hindi ko kayang harapin ang sarili ko. Trending topic. Naging trending topic si Danise bago ang Kapaskuhan nang ikwento ni B J Pascual ang nakaka-stress na karanasan niya sa pakikipagtulungan sa team ni Danise. Binanggit ni B J na kinansela ng team ni Danise ang shoot isang araw bago ang naka-schedule na petsa. Pahinga sa social media. Matapos mag-viral ang video, inihayag ni Danise na magpapahinga na siya sa social media.